Mga ilang kaganapan sa Pakusganay eight. Sak Maestro ang preparado, lumabas muli. Lhipkram, maluwa-luwa, paano nanalo? At Akata, nangangamba na. So tara. Hindi nga tayo nagkamali sa in-expect natin na maghahanda si Sak. Dahil nga Pakusganay, ay hindi niya binigo ang mga tao. Dahil nga ang event ng Pakusganay ay nakadikit na sa pangalan ni Sak. Dahil ayon nga sa kanya, kaya nabuo ang event ng Pakusganay dahil daw sa kanya.
Di ko kailangan pumatay dahil higit pa sa tagumpay na ako ang siyang rason kung bakit may Pakusganay.
Hindi nga nagkamali si Enigma sa in-expect niya sa battle na ito dahil naging malakas talaga.
Expected, no? Uh, hindi, pero, ayun, ano ba? Si Lip, laging handa yan. Si Sak, uh, alam niya naman kung anong kaya niyang gawin kapag uh, handang-handa rin talaga siya. Uh, nakakalungkot, siguro isipin na. Yun, sana, parang isa, isa rin to sa mga ano ng ano eh, ng magic ng battle rap, no? Parang, uh, nasabi ko rin minsan, no, na bilog ang mundo, no? Ang dating hindi, ang dating hindi nagugustuhan, nagiging paborito. Ang dating paborito, nagiging hindi nagugustuhan. Ang dating uh, nagugustuhan, nagkaka-issue. Tapos ang dating nagkaka-issue, nare-redeem yung sarili. So, ito yung ano eh, parang, ito rin yung mga na-encapsulate ng ano eh, ng magic ng ano, ng battle rap, no, na ma-redeem nila yung ano, yung sarili nila sa kung ano man. Uh, sa akin, hindi naman nila kailangan talaga i-redeem sarili nila in the sense na alam ko naman kung ano yung kaya nilang gawin, more of ano na lang, di ba? Parang kung ma- maabot nyo o hindi. Uh, syempre, wala naman sa atin gusto makakita na, na pumalya yung mga M Cs. Gusto natin maano, talagang mag-succeed silang lahat at ma- mabigyan tayo ng ano, ng magandang laban, mabigyan ng hustisya yung mga ibang factors tulad ng uh, ticket price, ng uh, pagod na lahat ng manonood, mga tatayo ng eight hours, mga babiyahe pa ng malayo, papuntang Davao, at lalo syempre rin sa amin sa staff, no, na ganito nga kami karaming babiyahe, uh, ganito karaming setup. Um, uh, yun, sana, sana magawa nila yun, mabigyan nila ng hustisya, sana mabalik nila yung ano nila, yung, lalo siguro kay Sak, no, mabalik niya yung, uh, yung paghanga sa kanya. Uh, or kahit, uh, again, ako, kahit hangaan nyo siya o hindi, ma- makapagbigay lang siya ng mag- magandang battle. Yun yung ano, yun yung uh, pinakahabol natin. Uh, at kung ano, uh, kung magawa nila yun, ede sorry na lang sa mga hindi nanood dahil akala nila, dahil may may prejudgment na sila masyado sa lineup ng event, no. Ito, Medyo kampante talaga ako dun sa ano, sa sa matches dito na magugulat kayo. Kaya kita.
Sa post nga ni Lhipkram, dito ay nagpapasalamat siya at hindi niya daw in-expect na matalo ang ganong kalakas na Sak. Dahil kung maalala nyo nga ang laban ni Sak versus Saki, malakas nga na Sak ang sumalang doon.
Pussy up and vibrate, ah. Violate this bitch. Hands fly, now let's brawl. Gusto mo stand up lang? Walang take down, so quick sprawls? He's got height. This bitch tall. My fat wide. My thin is small. His punchlines, I hit y'all like one size. It fits all. Mixed martial artist daw yung schemes at kunwari merong Steve Mazagati pati Big John McCarthy. If he dies, he dies. Ako'y Mario Yamasaki. Yung punchlines unnecessary, I drop bombs on Nagasaki at aapakan ko yung skull hanggang durog at sobrang bloody tila. Ayaw bang mag-start nitong wasak kong Kawasaki? What? Yeah!
Pero ayon nga kay Lip, tripling lakas ni Sak ang nakalaban niya kung ikukumpara sa laban na yun. Marami tayong nabasang comment ng mga fans na preparadong Sak daw ang lumabas, pero naka-A-game daw si Lip kaya natalo niya si Sak. Sa post nga ni Sak ay tila masaya ito sa kinalabasan na naging battle nila ni Lip. Sa laban naman ng two por two semifinal sa pagitan ni Casper Hespero kontra Marichu Aubrey, classic daw ang naging resulta. Maganda ang palitan, pero nakuha ni Casper at Hespero ang panalo at sila na ang uusad sa finals ng two por two na gaganapin sa Ahon.
Espero, mag-ace pa beses para sa kanilang apat. Boto ng Hurado, advancing sa two for two twenty twenty-four Finals na gaganapin sa Ahon. five zero, mag-iay para kay Casper at Espero.
Sa laban Fukuda versus M R Industria, naging pukpukan ng laban pero nakuha ni M R ang panalo. Hindi siya pumayag na muling matalo ni Fukuda ang isang uprising dahil kung maalala nyo, tinawag ni Fukuda ang sarili niya na uprising killer dahil tinalo niya ang malalakas sa uprising tulad ni Batas,
Pinakita ko lang sa lahat ng magkaiba ang level ng batas ng Paranaque sa batas ng Mindanao!
Balakid,
Hindi ako magrereklamo kung bakit uprising na naman. Simula nung bumangga to kay Saddam, nasira ang imahe sa argumento. Simula nung napuno ng flow ang dam, itong balakid kinapos sa simento.
Goryong Talas at Sayad.
Alaric Yuson, parang scripted lang. Binigay ko naman sana lahat. Ba't binigay mo sa akin kulang-kulang? Uprising killing spree. Oh, alam nyo na agad ang kasunod. Kinaladkad ko ang dalawang ilustrado, kaya panigurado sa sayad tong kasunod.
Pero sa laban ni Fukuda kay M R ay hindi na siya pinalad dito. Sa labang thirty versus M P three, hindi nga din tayo nagkamali sa prediction natin dahil pukpukan nga naging laban. May mga nagsasabi pa na ito daw ang posibleng Battle of the Night. Nakuha ni thirty ang panalo sa score na three two.
Yung mga battle na patalo tayo lahat, tama ba? Pero po, tanong rado, three, two, magingay para kay thirty.
At sa kabilang balita naman, dahil nga sa malakas na Sak ang nakalaban ni Lhipkram, tila nangangamba na si Akata. Dahil nga sa November twenty-three na mangyayari ang laban nila. Isang linggong pagitan lang. Fresh pa ang pakiramdam ni Sak sa pagkatalo kay Lip. Baka daw tuloy na siya ang bawian nito at durugin. Dahil sa post ni Akata, tila nabalitaan niya na malakas na Sak ang sumalang sa Pakusganay at tila gusto niya itong kumpirmahin. Sana nga malakas na Sak pa din ang makalaban ni Akata sa November twenty-three para siguradong panalo ang mga Battle Rap fans. So kayo ba kung preparadong Sak Maestro pa din ang mga kalaban ni Akata? Tingin niyo ba kayang talunin ito ni Akata? At anong masasabi niyo na preparadong Sak na sumalang sa Pakusganay? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.